Good morning, good morning mga idol. Narito po ngayon ako sa farm ng coconut. Yung po bang mga niyog na mabababa na bumubunga na. Yan po, oh. Napakadaming bumunga. Bali, 3 years lang po ang edad ng mga ito. Nasa halos 3 taon lang bumubunga na, oh. Ako po ang nagtanim nito, ng mga coconut na ito, mga idol. Ang dami po nito, nasa mga siguro 700 piraso. Tingnan niyo po, ang mababa, bumubunga na mga idol, mga ka-agri, mga kabay baboy, oh. Talagang napakaganda ng coconut. Sa mga gusto magtanim ito, mabilis lang. Meron po ako dito mga pananim dito po sa Calaca City. Bali, naririto po ang binebenta namin ay nasa 300 po mahigit na seedlings ng coconut na dwarfs, mga idol. Pakikita ko po sa inyo ang napakarami naming tanim nito. Hello, dami ng bunga, oh. Ang baba. 3 years old coconut tree. Bumubunga na, mga idol. Ito po. Ito po. Yan. Pero ang bunga po naman niya, mga kabay-babay, mga ka-agri, mga one, eh, malalaki din. Oh. Malalaki din sila, mga idol. Sa mga gusto magtanim dyan, PM lang niyo po ako. At marami po akong seedling dito na pangbenta. Yan. Napakaluwang po nito. Nasa 6 hectare na coconut dwarfs, mga idol. Hindi po ito akin. Sa akin pong ninang na taga NY, New York, ang may-ari nito. Yan. Yan. Napakadami po nito, mga idol. Meron pa rin po ako dito, mga idol, na tawag dito yung coconut tree na 100% pag bumunga ay makapuno, mga idol. Yan o, tingnan niyo ang baba, oh. Ito po ang aking mga seedling na ibinebenta. Yan, bunot na. Yan. PM lang po kayo kung gusto, interesado po kayo magtanim ng mga dwarfs coconut. Dito po sa Calaca City, meron po ako. Yan. Nakikita ko po sa inyo yung coconut na 100% na ang bunga ay makapuno.
Yan. Ito po, ito po. Ito lang po ay hindi pwedeng binhiin at hindi nabubuhay dahil nga makapuno po siya. Mabubulok lang. Hindi ko nga lang po alam kung paano ito naging nakabuhay ng ganitong puro makapuno ang bunga. Yan po, mababa din siya. 3 years old, mga idol. Nasa 3 years old lang siya. Ito po, ito pa ang isa. Makapuno lahat talaga, automatic 100%. Diba sa ordinary pong coconut or niyog, bago ka makakita ng makapuno, pipitik-pitikin mo muna mga idol. Bago makakita sa isang balabay, kataasan isa, dalawa. Mga idol. Po, ang dami oh. 6 hectare po yan. Hindi ko po magagala lahat eh mga idol eh, para maipakita ko sa inyo lahat. Dahil ng medyo mahamog at bagong tila lang po dito ang ulan. Panay na panay ang ulan mga idol. Ano? Po, napakaluwang niyan. May tanim din po ako dito ng mga idol, mga paminta. Yan. Pinaltakan ko po. Ito po ang tanim ni Idol Boy Baboy na paminta. Mga ka-agri. Ito po, oh. Paminta. Para hindi na tayo bumili ng paminta kapag tayo mag-aadobo ng native na manok, mga idol. Isa nga po pala, yung sa mga gusto magtanim ng dwarf coconut, PM lang nyo po ako sa Facebook account ko. Pagkaliwanggan Victor. Meron po akong seedlings dito sa Kalaka na ready to one na, yung pantanim na mga idol, mga abay-babay. Ang papaya ko po mga idol ay ganito, purple po siya. Napakaganda. Oh. Yan, mga papaya ko. Eh, tapos yung isang ito, mga idol, matanong ko sa inyo, parang lalaki. Oh, lalaki yung katabi. Pero yung lalaki po yung katabi. Pero yung katabi po niya bumunga. Oh, may bunga na siya.
Dahil ang sabi po sa mga yung mga sanay po sa na magtanim, yung mga ka-agri, na kailangan daw po ng mga halaman ay meron ding lalaki at saka yung babae. Lalo't lalo na po sa mga papaya, dahil ang papaya daw po ay kumukuha din ng tawag dito kung sa kuwan po yung similya ng bulaklak ng papayang lalaki, papasa dito sa bulaklak ng babae para bumunga. Kung sa kwan po yung parang tawag dito, yung pollen niya, sinasali ng mga bubuyog dito sa bulaklak nito para maging bunga. Naiintindihan ba niyo ako mga idol? Hindi ko po masyado mai-explain ng malinaw eh. Yan po, lalaki, babae na papaya. Yan. Meron din po tayo dito. Ito, ang dami ho dito ng seedlings ng coconut dwarfs na mga gusto magtanim. Oh. Ito po mga pananim na dwarfs coconut. PM lang po. Madami po ako dito ng seedlings, mga ka-agri. May tanim din po akong sili. Napakadaming bunga ng tanim kong sili mga idol. Oh. So may hilig niyan sa maanghang, sa mga nanlalamig na. Magsili kayo at talagang magiinit ang inyong mga katawan. Sili. Daming bunga. Ito po yung siling Tagalog, yung tatawag na siling pasiti ba ito o labuyo. Kayo na ang humusga mga idol kung ano ito. Napakahanghang ho nito. May bago rin akong tanim na kalamansi. Batang bata pa pero ang bunga niya ay napakadami. Oh. Mga idol, oh. Mga ka-agri. Kalamansi, ang dami. Ayan. Oh, napakaluwang po dito ng farm na ito. May mga kakao. Kakao. Yan po, mga pamalta ko sa paminta. Hindi pa ho napapapaltak. Nagsisibula na din sa lupa. Hindi pa ho malingilang magpaltak. At laging busy si Idol Boy Baboy. Yan po, napakalinis po ng farm. 6 hectare po, oh. Yan oh. Napakaganda. Buhay bukid. Hashtag bukid. Boy Baboy. Kaagri. Yan mga idol. Sa mga gusto nga po palang bumili ng farm, lot farm dito sa Calaca, marami rin po akong pambenta dito mga idol. Calaca City, PM lang yung Facebook account ko.
Victor Pagkaliwanggan. Marami po akong pambentang lupa mga idol. Mga complete titles po, complete papers. Marami rin po ako dito mga tanim idol ng mga hardwood. Yan po oh. Yan, mga bata pa sila. Para pagdating ng panahon, may mga magaganda tayo na yung tabla, yung tatablahin natin. Yan, ganda. Tsaka isa pa doon mga kaagri, nakakatulong tayo sa kalikasan. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Libre tayo sa landslide. Yan, ang dami ko pong tanim dito. Oh. Yan. Hindi po pala ako may-ari uli ng farm na ito. Ulitin ko sa inyo mga idol. Ito po sa aking ninang na taga NY, New York. Yan. Hindi ko na po sinasabi ko sinong pangalan mga idol. Napakaganda po ng farm na ito. Napakaluang, napakalinis. Oh, gaganda. Kagaganda mga idol. Ako po lahat ang nagtanim nito mga idol ng mga hardwood na ito. Yan. Yan po. Itong ito, bakit napakaliit mo pa? Hindi ka pa lumalaki. Lalagyan kita ng fertilizer. Yan. Yan, mga idol. Po, tayo po ay uuwi na mga idol at tumatawag na po yung aking ninang at kami po ay may pupuntahan sa Balayan. Yan po ang farm. So, napakaganda po yung mga bench. Medyo napabayaan na. Inanay na. Yan. Napakaganda po ng mga tanim ko dito. May atsuete. Yan. Guava. Yan. Napakalinis po ng bukid mga idol. Yan po, ang dami ko po ditong pangniyog na dwarfs na pwede natin gawing seedling. Yan mga idol. Yan. Kasi ibabaon po natin yan para sumibol. Yan. Napakalinis ng bukid. Napaka-presko po dito sa farm na ito, sa Kalaka Coconut Farm. Bali 6, kulang-kulang 7 hectare po ito. Basta nasa mahigit lang 6 hectare mga idol. Ang paglilinis po nito mga idol ay mano-mano yung brush cutter. Ang gumagana po dito ang brush cutter ay bali 6. Yan. Brush cutter po ang ginagamit. Bago po matapos, yung dinaanan mo, madamo na uli.
Dahil lang hindi po kami gumagamit dito ng chemical, yung mga round up at dry up na pang spray, at ayaw po ng may-ari at may chemical. Ito po yung mga kakao, dami na ng bunga. Ng ka-agri. Iba't ibang klase po ng kakao nakatanim dito. Iba't ibang uri ng kakao. Yun po, oh. May malalaki. And ito po, malalaki na rin, tatlo. Yan. Po ang kalamansing ito ay napakaedad na oh, pero ang dami pa rin bunga. Nahihinog lang ang kalamansi. Hanggang dito na lamang ng mga idol ang ating vlog at tayo po ay sisibat muna at inuusap ng aking ninang mag-drive ng kanyang sasakyan. God bless all. Pa-like and subscribe and notification bell po naman pala sa mga idol ko, mga Agri and Boy Baboy. God bless all.